Good morning mga ka-viewers, welcome back muli sa ating pumunting channel. For today's video po mga ka-viewers ay magluluto po tayo ngayon ng chicken liver with vegetable. Kaya simulan na po natin. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Meron po tayong uh, atay ng manok. Gagamit po tayo ng isang carrots, ng bawang, ng konting uh, luya, pantanggal po ng lansa, sibuyas, at ito po yung mga gulay na ilalagay ko, isang maliit na patatas, bell pepper na pula, green bell pepper, maglalagay din po tayo ng lemon, ng paminta, ng cooking oil, ng oyster sauce, at ng soy sauce. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers ay gagamit tayo ng seasoning granules, konting tubig, konting asin, at konting asukal. I-marinate po muna natin mga ka-viewers ito pong uh, atay ng manok. At uh, ilagay na po natin ito pong uh, natitira kong uh, toyo ng uh, isang kutsarang uh, lemon. Lagyan po natin ng konting paminta. At maglagay din po tayo ng seasoning granules. At uh, i-mix lang po natin at uh, i-set aside po natin mamaya. Ito po ay optional lang po mga ka-viewers. Uh, pwede po natin uh, prituhin at pwede rin po natin na uh, ilagay na lang po yung po mga gulay natin. At sa mga hiwa naman po ng gulay, eh bahala na po kayo kung ano pong style ang gagawin nyo sa hiwa ng uh, ating mga gulay. Ito Tapos na po tayo magprito mga ka-viewers at uh, i-set aside po muna natin. At uh, tayo po ay magsimula na po mag-gisa po. Unahin po natin ang bawang. Sunod na po natin ang uh, luya. Lagyan na natin yung sibuyas mga ka-viewers at uh, atay lang natin na lumambot. Okay na to mga ka-viewers, malambot na po ang ating uh, sibuyas. Ilagay na po natin yung pong uh, na-marinate po natin na atay. Lagyan po natin ng dalawang kutsarang oyster sauce mga ka-viewers. At lagyan din po natin ng konting paminta. Okay na to mga ka-viewers, pwede na po natin ilagay yung ating po mga gulay. Yung pong uh, patatas, uh, carrots, saka po yung red and green bell pepper. Haluin lang po natin mga ka-viewers. Lagyan natin ng konting tubig para medyo may sabaw tayo mga ka-viewers. Takpan po muna natin mga ka-viewers at uh, lutuin lang po natin ng ilang sandali. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yan. Lagyan po natin siya ng uh, kalahating kutsarang asukal mga ka-viewers.
Lagyan din po natin ng konting asin mga ka-viewers.
Okay na po yan.
Tikman natin mga ka-viewers kung okay na. Yun, sarap. Okay na mga ka-viewers, luto na po ang ating pong ulam. Tayo na po natin. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong uulamin ngayon, ang ating pong chicken liver with vegetable. At kung bago ka lang po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga ulam na aking pong i-upload. To all my subscriber and new subscriber, shoutout po sa inyong lahat. God bless po and kain po tayo. Bye bye!